Sa mga mahihilig maglagay ng maraming ilaw sa inyong mga motor, nako, ito na yung battery na hinahanap nyo. Ito yung kanyang active balancer, six ampere, tapos yung battery twelve volts twelve V H, L I P O four battery. Ito mga master, mayroon naman sa ating nagpabuo ng twelve volts twelve V H para sa motor na N MAX. Ayan, six ampere po yung kanyang active balancer. Ayan, twelve volts twelve V H yung battery. L D green battery mga master para sa N MAX. Napakasulit yan mga master sa inyong mga motor na may hilig maglagay ng maraming ilaw. Ayan, twelve volts twelve V H, mataas na capacity na yan mga master. Ang sukat ng battery na to ay seven L mga master. So kasyang kasya po yan sa N MAX at saka X MAX. Ayan, tamang tama po yan sa inyong mga motor. Ayan, sa mga mahihilig maglagay ng sounds, pwedeng pwede yan mga master. At pwedeng pwede yan sa lahat ng motor. At so yan, naikabit na natin yung kanyang active balancer. Ayan, pagtakip na lang yung kulang yan mga master. Napakasulit yan mga master, kaya P M lang sa may gusto.
Ayan. Baba natin to. Ilalagyan natin ng sticker. Okay. So yun mga master, ito ang ating sticker. Ayan, lagyan natin para okay pa sa alright mga master. Ayan. Ah, kasya ba? Okay, kasyang kasya lang mga master. Sukat lang natin. Ayan, sentro lang natin mga master. Plastic ko siya. Ah. Basta.
So ayan mga master, maraming salamat at natapos na yung ating video. Hanggang dito na lang mga master, paki-like and share na ating video. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.